Balitang pambansa, walang nagbago sa kalidad ng pamumuhay ng maraming Pilipino mula noong nakaraang taon. Ayon sa survey ng Social Weather Stations o S W S, isa lamang sa tatlong Pilipino ang nakaramdam na gumanda ang kanilang buhay sa nagdaang labindalawang buwan. twenty-five percent naman ng mga Pinoy ang nagsabing mas lumala pa ang kalidad ng kanilang buhay. Mayroong one thousand five hundred respondents ang naturang survey na isinagawa nitong March twenty twenty-four. Muling, uh, nagpahayag ng suporta sa Pilipinas ang G seven o ang grupo ng mga pinakamakapangyarihang lider sa buong mundo. Sa isang pahayag, sinabi ng mga pinuno ng Canada, Germany, France, Italy, Japan, U K at Amerika na nababahala sila sa tensyon sa Indo-Pacific region. Tutol daw sila sa mga pangha-harass ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Idiniin din ng G seven ang twenty sixteen arbitral ruling na pumabor sa Pilipinas at nagpawalang bisa ng nine-dash line claim ng Beijing sa South China Sea. Samantala, suportado naman ni Senador Koko Pimentel ang mga panawagang tuluyan ng ipagbawal ang Philippine Offshore Gaming Operations o POGO. Sa panayam sa programang ito, sinabi ng Senate Minority Leader na masyado na itong maraming masamang epekto sa ating bansa. Hindi na raw kailangang hintaying maging banta ito sa ating national security. Kumpara din daw sa tayang forty billion pesos na tax mula sa mga POGO, dalawa hanggang limang bilyong piso lamang ang nakolekta ng pamahalaan.
Yung legal POGO, nagagamit na cover story ng mga gustong gumawa ng illegal.
Mm. Mm.
So, very clear na yan eh, na, na nalaro yung sistema eh.
Mm.
So, goodbye na lang tayo dyan. Uh, kahit yung legal POGO, uh, we say goodbye to POGO, one hundred percent.
Yan po ang tinig ni Senador Koko Pimentel.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.